Mga pre, good morning. Ito, uh, Bajaj C T one hundred. Ayan. Tumirik kahapon sa biyahe. Nung tumirik sa biyahe, pinacheck ni pare doon sa kanyang kaibigang mekaniko at pinalitan ng spark plug. At yun, okay na, nakabiyahe na siya. Tapos ngayong umaga, tumirik na naman. At ito, binalik sa atin. Dati natin to in-overhaul mga pre. Ito, okay. Ito, troubleshoot natin mga pre kung anong piyesa may problema at kung bakit siya tumitirik. <clears throat> Kalasin lang natin to. Ang nirikta siguro sakit ng C D I. Tingnan natin. Nirikta daw eh. Tanggalin muna natin yung upuan at saka tangke mga pre para makita natin lahat. Ayan na mga pre, uh, nakalas na natin ang ano, tangke upuan. Ngayon mga pre, sa pag-check lagi naman tayo nagsisimula dito sa ating uh, spark plug cap, no. Tatanggalin na yung <laughs> spark plug cap. Dito sa ignition, tanggalin lang natin tong spark plug cap. Ayan, kung mapapansin nyo mga pre, yung ignition original. Tanggalin lang natin to. Sa limang sipa mga pre, sa limang kick, dapat hindi mawawala ng kuryente. Once na mawala ang kuryente sa limang sipa, ibig sabihin may problema sa kanyang ano, uh, power supply. Okay. O, umpisa natin, kick natin. Meron. Malakas. Malakas. Okay. Alright. Malakas ang kuryente. <clears throat> Bago na spark plug, nagpalit na. Pero uh, sumasablay pa rin. Okay. Natapos na tayo dito sa pag-check sa dulo ng ating ignition. Dito sa wire na to. Next natin, itong kulay black. Ito naman yung galing sa C D I. Dito naman tayo magtetest mga pre. Titingnan natin kung maganda ba ang nilalabas na kuryente at kung kulay asul ba. Check natin. Ayan. Kahit hindi nyo makita mga pre, ako na lang magsasabi sa inyo. Okay. Ayun, wala. Ayun, meron. Okay. Yun, nawala. Ayun mga pre, wala oh. Yun. Okay. Nawawala. Yun. Meron.
Mahina. Mahina. Okay. Ngayon alam na natin na may problema. Kasi tatlong beses na wala ng kuryente. Yung wire na galing C D I mga pre. Ayan. Pagkatapos doon, <clears throat> ah, uh, sa wire na galing C D I, may sumablay na ilang kick na walang kuryente mga pre. Next natin ito. Ayan. Ito yung mismong galing sa ating ano, mga pre, stator to sa babang to. Okay. Tanggalin lang natin dito yung kulay red. <clears throat> Yung kulay red na yung mga pre, yun yung sa kanyang primary. Okay. Tanggalin lang muna natin. Ayun mga pre, yung sabi kong papuntang stator, hindi ito ha. Ito yung papunta palang harness ito. Ayan, ito yung pababa.
Baka chicken niya yung patasi. <laughs> Wala talaga yun. Walang paggagalingan.
Kaya nga eh. Okay. <laughs> Pagutin lang natin mga pre sa kanyang pagkakasoksok. Gamit lang tayo ng test light. Itong kulay red. Ayan. Ito sa bandang gitna mga pre. Ah, tanggalin lang natin yung lock. Tapos, ito muna natin. Yan. Itong kulay red na ito mga pre, ito yung primary ha. Okay. Dito naman tayo magte-test. Pag malakas ang kuryente mga pre na nilalabas na ito, ang problema nito C D I ha. Pagka ganito. Pero pag wala, primary. Tapos siyempre yung asawa nito, yung pulser, chichik din natin kasi uh, minsan nagkakaroon ng problema yung pulser. Pinagkakamalan natin primary may sira, pero yung pala pulser mga pre. Kaya dito malalaman natin ang lahat. Okay, pwesto ulit ang camera. Ayan. Ayan. Pag malakas ang kuryente, C D I may problema. Pero kapag mahina at pawala-wala, pwedeng primary, pwedeng pulser mga pre. Okay, ito na. Ayun. Okay, oh, malakas. Ayan. Okay. Ayan mga pre. Malakas yung pulser ha. Ay, pulser. Yung primary. Malakas. At pagka ganun kalakas, ibig sabihin yung kanyang asawa, yung pulser, walang problema mga pre. Check natin. Salpak ulit natin to dito sa kanyang sakit. At magpalit tayo ng C D I. <clears throat> Ah, suksok ko muna mga pre, balik natin, balik natin sa dati. Ayan mga pre, ibalik na muna natin to. Ayan. Tapos, yung kanyang C D I mga pre, original din naman. Pero, ilang taon na, matagal na. Lulo na to. <laughs> Kita ba? Ayan. Okay. Check natin. Ayan. Check natin yung socket. Napakaganda pa ng socket mga pre. Ikabit natin itong matinding C D I natin. Iyon, no?
Lolo din. Yung lolo.
Lolo rin.
Ay, isa lang. Isa, isa lang ganun.
Tapos,
Kick.
okay natin. Tingnan ulit natin dito mga pre sa kanyang ano, ah, wire na galing C D I. Kung hindi ba nawawala. Siyempre, sususi natin yan. Yun. Tapos, check natin. Bawat sipa dapat hindi mawawala. Naku, mas malakas nga to. <laughs> Patay ka, walang sablay. <laughs> Ayan mga pre. <laughs> Okay. Yung C D I ni pare umaandar. Pero, nasablay sa takbo.
Nasablay.
Okay. Ganito ang gawin natin mga pre. Ah, iparoroad test natin gamit yung C D I natin para ma-check natin kung C D I ba talaga ang problema. Kasi halos lahat naman may kuryente. Pero napansin ko doon sa C D I ko, mas iba ang kuryente, mas pumuputok. Okay. Ah, paroad test muna natin ito mga pre. Mamaya, ah, itutuloy natin yung pagbablog natin sa hatol ng mayari <laughs> kung hindi tumitirik. Okay, okay, yun lang muna mga pre. Ayun na nga mga pre, at uh, bumalik yung mayari makalipas ng maraming oras. At yan, C D I nga sira mga pre. C D I lang problema kung bakit siya tinitirik.